Hello everyone! Ayan, mga kahinerals, kumusta po kayo? Gusto ko lamang pong i-share sa inyo ang ano namin, no? Nagpagawa po kasi kami ng bahay. Ito po ay first time namin ng partner ko na nagpagawa ng bahay. Ayan, dito po sa lote na aming uh, hinuhulog-hulugan. Ayan guys, ang mga materyales na aming binili. Ano pa po yan? Uh, partial lang po yan ng mga materyales. Hindi pa po yan buo talaga. Kasi sabi nung ano, karpintero namin ay dapat daw ay hindi muna kami kukuha ng napakadaming ano, materyales katulad po ng semento, ay kailangan po paunti-unti lamang po siya para po hindi ho siya magmanigas kung sakali po matagalan po ang kanilang pag ano paggawa po ng ano namin bahay. So ayan na nga po, nagumpisa na po na ibaba yung mga materyales. Ang gusto po namin sana ay yung mga materyales ay doon sa baba ilagay, kaso nahihirapan po yung truck na bumaba kasi po yung nakuha po kasi namin na lote po ay patagilid po siya. So bali yung ano po namin, yung papatayuan po namin ng bahay ay nandoon pa po sa baba konti. So dito ko na lang po pinalagay yung mga materyales sa taas para po hindi na po mahirapan yung truck, kasi sabi po kasi nila kung halimbawa ipipilit po daw yung truck na ibaba, eh mabigat po yung karga ng truck, eh baka po daw may tendency po na ma, ano po, matatagilid po yung truck sa ilalim. So ito na po ang aming septic tank, six feet ang ano po nito lalim. Ayan. Ang ano po namin dito, ang singil po nila, bali three eight po. Tapos ito naman, ang area po nitong bahay ay sixteen by eighteen or tama ba ako, or eighteen by sixteen? Di ko alam kung ano ang tamang pagkasabi ba, kung unahin ba yung eighteen o ang sixteen. Basta ang size po nito ay eighteen by sixteen. Kung makikita nyo po, dito po ako sa baba ng video. Kung makikita nyo, paano siya, paangat. So yung bahay namin, kailangan siya daw tambakan ng mga apat po na load na lupa, pure lupa po. Hindi po daw pwede yung may halong, um, kung sa Bisaya ay balas or sa Tagalog naman buhangin. Hindi daw pwede kasi yuyugyog po daw yung ano, buhangin, yung muyugyog. So kailangan po daw talaga is yung pure po na lupa. Ayan. Ayan po ang aming septic tank. Yan, hindi pa po sila tapos dyan. Ang singil po nila dito is three eight po. Medyo napamahal po kami pero hinayaan na lang po namin. Eh, yun po kasi yung singil nila. Kaya okay na lang na rin po yan. Tapos, ang ano naman po, ito pong area namin, ang, ang ano po namin dito, usapan po namin ng karpentero na kinuha namin is per materialis po kami. No, hindi po kami arawan. Per materialis po, fifty percent. Ito pong ano, ito pong septic tank po, hindi po ito kasali sa fifty percent. Sabi po kasi ng panday, hindi po daw Ano, kailangan po daw uh, magpakyaw po daw kami. So ayan na nga, ang singil po ng ano dyan is three thousand eight hundred. four thousand po sana yan, kaso um, pinaano ko na po, sabi ko bigyan nyo kami ng discount. So yun, sabi nila three eight na lang. Ayan, ito na po pala yung lote po na hinuhulog-hulugan namin. Ayan, ito po yung area. Tapos, ayan po yung hollow block na una po naming binili. Mga ano pa po yung una naming binili na hollow blocks, one thousand pieces. Ayan. Tapos, nag ano kami, nag partial kami ng thirty piraso po na ano, semento po, per thirty bags na semento. Ayan po yung uh, hollow blocks na kabuuan. Tapos, kumuha din po kami ng dalawang load po na buhangin. Nagreklamo po ang ano panday namin dito sa buhangin po na nakuha namin kasi nga daw meron po daw mga lupa na kasali. Hindi po daw ito pwede na yun ang imamasa tapos ilalagay po sa ano sa mga pader. Wala naman po kaming alam kung ano po talaga ang ano, kasi ang in-order po namin kasi doon sa hardware ay ano po, um, buhangin po ang in-order namin. Tapos nung dumating na po sa amin, sabi po ng ano panday namin or karpentero po namin na yung na-order po daw namin na buhangin, eh meron po daw kasamang mga lupa. So sabi nila, ibalik po daw namin. So sabi ko naman, eh, wag na lang, eh, eh ano na lang namin, itambak na lang doon sa mga area na ano, na dapat tambakan. So ayun, uh, pinagtiyagaan na lang po ng karpentero, baka ina- inano na lang po nila yun, um, sinala para po mawala po yung mga lupa. Sobrang saya namin ng partner ko kasi matagal na namin itong pangarap na magkaroon po ng ano sariling bahay. Kinausap ko siya noon mga nakaraang taon, sabi ko na dapat ay ano mag-ipon tayo ng pera para makapagpagawa tayo ng bahay. So ayun, nag- naka-decide kami dati na kailangan mag-ipon kami ng pera. So ang ginagawa niya, tuwing may sahod siya, halimbawa nagkakasahod siya ng um, four thousand per week. So ang three thousand kukunin namin, tapos ang one thousand ay ititira niya. Ganun ang ginagawa namin.
At kung halimbawa naman merong time na maliit lang yung sahod niya, uh, yun ang time na hindi na kami naghuhulog.
Na-prove namin sa aming sarili na meron talagang way, meron talagang paraan para makapag-ipon. Basta porsigido ka lang. Tapos, um, alam mo kung ano yung goal mo sa buhay mo, kung bakit ka nag-ipon. May mga time pa nga na meron kaming um, gustong kainin ng mga pagkain. Alam mo yon, yung may time na sarap na sarap kang bumili ng ganito kasi gusto mong tumikim ng ganito.
Ganyan. Kaso, pinipikit mo na lang yung mga mata mo kasi alam mo na hindi mo pwedeng galawin yung inipon nyo. Kasi nga, para yun sa future o para yun sa goal ninyo na mas pinaka-importante.
Ang maipapayo ko lang po sa mga taong katulad namin na nag-iipon para sa goal, uh, keep it up lang po, huwag po kayong mawala ng pag-asa, continue lang po ang pag-iipon at huwag po kayong magpa-tempt po sa mga bagay-bagay na katulad niyang mayroon kayong makitang gusto nyong bilhin, huwag niyo pong gagawin para po mag-reach niyo po yung goal po ninyo. Yun lang po. Salamat.